Gano'n ka nakatagal dito?
Po?
Gano'n ka nakatagal dito?
Matagal na po ako dyan sa De La Costa.
Ah, taga De La Costa ka?
Opo.
Ano yung ginagawa mo dito sa 7-Eleven?
Nagwawalis lang po at nagmamassage at saka tagatapon po ng basura.
Dito, tapos dito sa 7-Eleven, nag-ano ka, wawalis.
Opo, at saka nagtatapon po nandun ng basura. Eh, wala naman po akong bisyo dahil pinaghihirapan ko po eh.
Ah,
Binibili ko ng bigas, ulam, tsaka pagkain sa dalawa ko pong anak.
ay may anak ka?
Opo, hindi na po bumalik eh.
May asawa ka? Hindi na bumalik?
Kaya, opo, eh,
Ano yung may pinapakita kang gamot kanina sa akin?
eto nga, opo.
Ito, sa mga body, oh, Mesa car.
Carbamazepine.
Para saan to?
Sa epilepsy.
Ay, sa'yo.
Oo, parang pag inaatake ako, hindi mababaldog agad yung ulo.
Ba't may epilepsy ka?
Opo, opo, nangingisay.
Anong nangyayari? Parang nawawalan ka ng malay? Oh, ganun. Ay, ilang taon na yung mga anak mo?
Yung anak ko po, yung anak ko panganay, butas ang lalamunan hanggang dulo sa may dila. Ilang taon niya, magpipito, pero grade 1 na po. Yung pangalawa, magtatatlong taon.
Kasama mo lahat sila?
Opo, kasabay ko po yung mama ko. Yung mama ko ang nag-aalaga, eh di siyang pabusugin ko.
Po.
Importante naman po ang magulang.
Tama. Tsaka siya nag-aalaga. Ba't anong nangyari sa asawa mo?
Opo.
Hindi na bumalik?
Hindi na po, yung may bago pong iba eh. Yung nagtitinda lang po ng bagoong.
Matagal na?
Opo. Kasi pag birthday kasi ng kapatid kong tomboy, anniversary po namin. Ginoo ko lang pala. Kahit ako pa nanligaw sa asawa ko. Hayaan mo na, makakarma na yan.
Hindi, at least yung mga anak mo, di ba? Yung ano mo, yun yung pagbutihan mo pag-alagaan. Ano? Nakikitira lang kayo dun o nangungupahan?
Yung lupa sa kapatid ko, pati bahay, yung tomboy.
Tapos ikaw nakikitira ka sa kanila.
Pag walang pasok ang kapatid ko, ako ang bumibili ng bigas at ulam.
Anong trabaho ng kapatid mo?
Nagluluto, kusinero, at nagugupit ng buhok.
Ang galing. Magkasama kayo sa bahay.
Apo.
Tapos ikaw diskarte na lang din.
Apo.
May, magkano sabi mo kanina to? So, eto araw-araw mong iniinom. So, kung ano, yung isang banig, gaano mo katagal yun naiinom?
Sa isang araw po, iniinom ko 3. Sa umaga, alas 7. Alas 12 ng tanghali, alas 7 ng gabi.
Araw-araw ka ba inaatake?
Opo.
Paano pag, pero pag nakakainom ka nito, di ka inaatake?
Pag nakainom ka ng gamot, sandali ka lang sumpungin.
Ah, pero inaatake pa rin.
Pag hindi ka nakainom, isang oras ka, labi mo't dila, kagat, ulo mo tatama sa bato.
Ah, gano'n.
Wala naman ako bisyo dahil pinaghihirapan ko po yan eh.
Oh.
Inggit nga ako eh. Sila nakakapag-aral eh.
Bakit? Ano bang, ano, gusto mo mag-aral?
Oo nga po, nag-grade 4 lang natapos.
Ilang taon ka na ba?
31 na po.
31.
Nahimatay yung teacher ko nga nahimatay dahil lang sa akin.
Bakit?
Hindi niya alam may sakit akong epilepsy.
Ah, oo. Pero dati hindi mo pinagamot? Hindi ba napagamot dati?
Nagagamot po yan.
Ano nga ulit pangalan mo? Nag-uusap ta.
Monica.
Ate Monica. Ako si Kuya Buddy.
Ha?
Ako si Kuya Buddy. Pero wala, ikaw wala ka namang bisyo, wala kang
Wala po akong bisyo, sir, dahil pinaghihirapan ko yun.
nagiinom, sigarilyo, gano'n.
Wala, ayoko po, mahihina pa baga ako diyan.
Oo.
Tsaka pag uminom naman po ako ng alak, sasakit pa sikmura ko.
Bago ka napunta dito sa may 7-Eleven na nagwawalis, saan ka dati?
Dito pa rin. Umpisa pa lang yan sa De La Costa.
Ah, diyan ka na talaga sa may De La Costa.
Kasi nagtatrabaho diyan, yung may-ari ng ano, doktor niyan. Pag walang barya sa 1.5, ako inuutusan.
Ah, parang ikaw yung magpapalit.
Kasi tapos pag walang ano diyan, yung lahat ng babae nagtatrabaho diyan, ako ang nauna sa kanilang lahat. Parang wala po akong bisyo, sir. Sasakit pa nga sikmura ko pag bumili pa ako ng alak, di na.
Tama.
Tapos sasakit pa yung ano ko, katawan ko, baldog na baldog na ulo ko, gaganyanin ko pa, di na. Wala.
Lagi ka ba dito? Lagi kitang makikita dito?
Opo, pag inaatake.
Hindi, lagi kitang makikita dito kahit anong araw.
Opo, opo.
Lagi ka. Yung sabi mo yung anak mo grade 1, yung lalaki, babae?
Opo. Babae po lahat kami magkakapatid.
Ah, babae lahat.
Opo, pati anak ko, babae. Tapos yung kapatid yung tomboy, wala.
Walang asawa.
Asawa lang yun, puro babae. Sa panganay, namatay.
Kumain ka na.
Kaya nga po, gusto ko nga makainom ng gamot sa pabili ko gamot.
Eto, may laman pa. Inumin mo muna isa, bibili tayo ng gamot mo.
Hindi. Iinom nga po ako, wala pa laman tiyan ko. <chuckles> Oo.
Ah, gusto mo kumain? Kain tayo. Saan mo gusto kumain?
Ayoko na, bilhan na lang po ako dito. Diyan, yung tinapay na lang po.
Tapos dito ka kakain. Ayaw mo ng kanin?
Ito na lang po, ay diyan oh, may kanin
Ah, dito. Gusto mo kanin dito? Bilhan kita dito kanin.
Ito, kasi.
Hindi, dito. Ayaw mo dito? Sa ano?
Okay na lang po bumili.
Ha?
Yan na lang po bumili. Kuya Buddy, wala po akong bisyo dahil pinaghihirapan ko po ng alam nyo.
Tapos dito ka na lang. Oo. Oo. Mm. Kain ka muna. Bili ka muna ng pagkain mo. Tapos bibili tayo ng gamot mo.
Hindi na ako bibili. Yan o, bili na lang ako ng kanin.
Ah, sige na. Tsaka ulam. Para makakain ka, para makainom ka ng gamot.
Yung lutong ulam, ano, meron 30.
Oo. Oo, yan. At saka ito, dagdag mo na, ibili mo na ng gamot mo. Ito yung bili mo ng gamot mo, tapos bili ka ng pagkain, ha?
Hindi ako sinungaling, Kuya Buddy, ah.
Hindi, alam mo, lagi kitang makikita dito.
Kuya Buddy, pwede ba turing ko lang po ba sa'yo turing kapatid ko?
Oo naman, siyempre, oo naman.
Bibili muna po ako ng gamot, Kuya Buddy.
Ah, sige na, sige na, para makainom ka.
Pakita ko muna sa'yo.
Bili ka muna ng pagkain mo, ha?
Opo, bili muna po ako.
Pagkain mo muna.
Alright mga buddy, so yan si Ate Daniela, nakita ko dito sa gilid ng 7-Eleven. So may dumadaan ng mga buddy. Nakita ko sa 7-Eleven kasi kanina mga buddy, magpapaload sana ako sa GCash. So nandito ako. Tapos lumapit siya sa akin, nagwawalis siya mga buddy. Ito yung walis niya oh. Yan, dustpan. So kung mapapansin yung mga buddy, malinis dito sa harap ng 7-Eleven. Nagwawalis siya. Tapos yun nga, lumapit siya sa akin na baka pwedeng makahingi ng konti. Kasi actually dito mga buddy, marami dito mga batang hamog minsan na sila yung nagbubukas ng pinto. Tapos yun, minsan bibigyan ko sila ng pagkain. Hindi ko sila binibigyan ng pera. Pero siya kasi lumapit siya sa akin, may dalang gamot. Yun nga yung pinakita ko kanina na parang pang sa epilepsy pala mga buddy, para hindi siya sumpungin. So ayun, binigyan ko siya ng pera mga buddy at saka binigyan ko muna ng para makakain siya kasi wala pa daw siyang kain. At yun, gusto ko siyang makilala mga buddy at tingnan natin kung ano yung maitutulong natin kay Ate Daniela kasi base doon sa ano mga buddy, syempre hindi naman tayo magbibase agad sa kwento. So kung gusto nating malaman kung ano yung tunay na kalagayan niya kasi sabi niya may dalawa siyang anak, 7 years old tsaka 3 years old. Yung panganay niya grade 1, may butas sa ngalangala hanggang loob daw. Tapos pero nag-aaral grade 1, babae. Tapos ayun nga, ayan si Ate Daniela. Oh, bumili ka na ng gamot mo.
Basahin mo, baka sabihin.
Baka hindi parehas yung binigay. Pero at least, oh, tama, tama.
Hindi, pero
Itabi mo na siya. May sukli ka pa. Bili ka muna ng pagkain mo.
pwede pa po.
Oo. Hayaan mo, araw-araw naman ako dumadaan dito. Basta pag wala ka ng gamot, ilang araw mo lang to?
Isang,
Isa, dalawa, tatlong araw lang. Tatlong araw mo lang yun.
iniinom ko po yan tatlong sa isang araw.
Tatlo sa isang araw. Umaga, tanghali, hapon. So, bale ito, ano mo lang yan? Isa, dalawa, tatlong araw. Ano ngayon? Tuesday, dadaan ulit ako dito, bibigyan ko ulit kita ng pambili ng gamot.
Pag meron na lang.
Ha?
Sorry, salamat po.
Opo, walang problema.
Ito lang po dito sa ito kay Buddy, oh.
Hmm?
Sorry po mo naman po sa inyo tatay at kapatid.
Oo.
Wala.
Kain ka na muna, doon ka na lang kumain para at least may tubig na. Kasi dito medyo mas mahal, di ba? Para may konting matira ka pa.
Kasi nagwawalis lang po ako.
Oo, kaya nga ang linis pala dito. Nakita ko ang linis dito. Oh. Hanggang anong oras ka pa mamaya dito?
Hanggang alas 5 lang po.
Hanggang alas 5 ng hapon. Tapos uwi ka na, mag-aalaga ka naman ng baby mo.
Uwi na po ako, ano po, para meron pong pagkain na po.
Pagkain sa bahay, no?
Po.
Hayaan mo, lagi akong dadaan dito ha. Pag ano, abutan kita ng pambili ng gamot. Kasi importante sa'yo yan, di ba? Yung gamot, sabi mo para hindi ka sumpungin. Kanina ba sinumpong ka na?
Hindi naman.
Hindi naman po. Tama yan.
Basta nakainom lang ako ng gamot.
Oo. Ay, napano yung kamay mo?
Nag-iisa ng tubig na mainit.
Hinagisan ng tubig na mainit.
Oo.
Matagal na?
Apo.
Bakit naman?
Ako masipag maglaba at mag-igib sa magulang.
Sige, kain ka muna. Ha? Dito muna ako kasi magpapagupit lang ako.
Salamat po.
Basta dadaan-daanan kita palagi dito, ha? Bibigyan kita pambili ng gamot mo, ha?
Salamat, Kuya Buddy. Tunay tayo.
Peace bomb tayo. Peace bomb. Yan. Inom ka ng gamot, ha?
Apo.
Okay.
Salamat.
Ingat. Kain ka na muna. Kain ka bago ka uminom ng gamot, ha? So, ayun mga buddy. Pudpud na yung walis mo.
Apo, dito din makukuha yan.
Oo. Hindi ba mawawala yan? Hindi yan mawawala dyan?
Hindi po mawawala yan. Dito yan.
Oo, sige. Uwi na ako. Ate Daniela, no? Daniela?
Monica?
Ay, Monica pala. Daniela tuloy.
Sige, salamat po.
Oh, sige, ingat ka dyan.
Bye.
Kain ka muna. So, ayun mga buddy, si Ate Monica. Daniela tuloy ako ng Daniela. Si Ate Monica, mga buddy, at nakausap ko nga. Yan yung mga buddy, babalikan natin siya dyan ngayon kasi medyo nagmamadali ako mga buddy. At nagpapagupit lang ako kasi nakisuyo si Kuya Ranger na ano, hiramin si Kabsato kasi birthday na Ate LB yan. Happy birthday Ate LB. At yun nga mga buddy, ang kwento niya, meron siyang anak na dalawa, babae. Tapos iniwan siya ng asawa niya. Hindi na bumalik daw, may iba na daw. Tapos ang nag-aalaga sa mama, sa mga anak niya ay yung mama niya. Kaya sabi niya, dapat kong busugin yung mama ko kasi siya yung nag-aalaga sa kanyang mga anak. Siya dumidiskarte lang doon. So tingnan natin mga buddy kung ano yung pwede nating maitulong sa kanila, sa kanya. Kahit sa gamot-gamot man lang, eh, di ba? Pang-araw-araw niya, eh, may bigay natin para hindi siya sumpungin ng kanyang sakit. Kasi mahirap din mga buddy pag sinusumpong ng sakit. Kaya ayan, si Ate Daniela.